O F W, kamusta po kayo? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo, lalong-lalo na po yung kapwa ko O F W dyan sa Lebanon. Um, naiipit po kasi tayo sa dalawang bansang nag- naglalaban, dyan sa Lebanon at dito sa Israel. Uh, may napanood kasi ako ng isang interview ni Noli de Castro sa isang O F W dyan po sa Lebanon. Uh, sabi ng O F W, gustong-gusto na niyang umuwi pero yung passport at ikama niya ay nasa kanyang amo. And iyon naman daw po yung rules sa Lebanon. And itong amo niya, umalis siya para iligtas yung sarili at iniwan yung O F W. At ito naman, uh, sa ibang channel naman to, napanood ko din, may mga employer na ginigipit yung O F W, ayaw nilang ibigay yung kanilang sahod. At ito naman, yung iba, dinodoble. Ino-offeran, ino-offeran po siya ng doble yung sahod para hindi umalis yung O F W. Yun, ang hirap lang, no, yung pag-abandona sa'yo ng, ng employer mo sa ganitong sitwasyon. Uh, hindi ko po nilalahat yung mga employer ay masama sa Arab countries. Actually, may uh, kaibigan po ako na nagtatrabaho sa Kuwait. Um, mabait po yung mga amo niya. And ito lang ang nakakalungkot kasi may mga employer talaga na may pagkamasama ang ugali. Yun, pero ingat-ingat na lang po tayong mga O F W, lalong-lalo na dyan po sa uh, Lebanon kasi medyo mas delikado po kayo dyan. And kami po kasi dito sa bansang Israel, parang normal, normal yung buhay namin dito unless uh, may mga rockets or missiles na pumapasok dito sa central. Doon lang medyo nagiging delikado. Pero ngayon, uh, normal, normal naman. At dito po sa Israel, kami po yung may hawak ng aming passport. At anytime pwede po kaming umuwi. Kasi may basbas po kami sa aming mga employer. Kapag hindi na namin kayang i-handle or naging worse ang situation, makakauwi kami. And ito, may ikukwento lang po ako about sa dati kong trabaho, about sa previous employer ko. Isa po siyang matandang babae, ninety-seven years old, isang Holocaust survivor. May bilin po kasi yung mga anak nila uh, kapag ganitong sitwasyon. And yon, ang sabi kasi sa akin, kapag uh, may mga rockets or missiles na papunta sa lugar namin, lalo na kapag gabi or madaling araw, pumunta na daw po ako sa shelter na mag-isa at huwag ko nang gisingin yung kanilang ina.
'Di ba nakakadurog ng puso? <laughs> Kasi po na, ah, minuto lang yung nakalaan papunta sa shelter. Kapag nadatnan ka po dun sa shelter na yun, before ka makapunta dun sa shelter na yun minuto, sasabog na po yung rockets at pwede po na matamaan kayo. Ganun po yun. And ito po yung rason nila, kasi daw po yung nanay nila is namuhay na po ng matagal sa mundo. Isipin nyo, ninety-seven years old po, di ba? And ako, bata pa at may pamilya sa Pilipinas. So may, mas kailangan daw po ako ng pamilya ko sa Pilipinas. Um, minsan nakakataba ng puso yon, pero ang hirap-hirap po talagang gawin yung bilin nila. And pero salamat sa Diyos, kahit may, mag, may mga gera noon, hindi ganito katindi at hindi apektado yung lugar namin ni Lola. So wala akong guilt na naranasan na pwede kong gawin yung ganon, yung bilin nila. Yan yun, um, sana matapos na yung gera. Kasi tayong mga O F W ang, ano, ang naiipit dito. Uh, yun, magdasal na lang tayo sa kapayapaan. Sana buksan yung mga pare-parehong, uh, buksan yung mga puso ng mga leader ng mga bansa na magkaroon ng kapayapaan, di ba? Yun, sana po uh, nagustuhan nyo ang aking video. Please po paki-like and subscribe po sa aking channel. Maraming maraming salamat po and God bless.